Hi guys! Ayan, hello! Hi, Chuchu! So ayan guys, papaampon nga namin si Chuchu sa Canlubang. Kasi wala naman kasi kaming backyard. So walang mapwestuhan yung aso. Kundi sa loob lang talaga siya ng bahay. So napamahal naman talaga sa amin to si Chuchu. Kasi 3 months na rin sa amin. Pero kailangan na muna namin siyang ipaampon. Ayan, bye Chuchu. Mahirap kasi talaga mag-alaga ng hayop kung wala kang backyard. So, ayan. Kaso yung mga anak ko guys, umiiyak talaga yon pag nawawala si Chuchu. Ngayon, dadaan kami sa kapilya. Magpapagbabayin ko lang sila doon kay Chuchu. So, ayan guys, tingnan natin kung anong reaction ng dalawa. So, ayan. Bye, Chuchu! Palabasin ko lang yung dalawa. Sila Galicia. Sila Galicia. Sila Galicia, sila Kayla dyan. So guys, andito na nga kami ngayon sa kapilya. At bye!
Si ate mo.
Bye, Chuchu! Dito ka sa kabila. So ayan guys.
Ano mo ito? Kami dumadaan ano ah. Tara, tara na.
Aka na, si ate pumasok na. Ba't di mo tinawag? Lagyan mo na dito. Baka umihi ito ha. Dito nga may diaper
Bilisan mo, may sakyan yung malaki.
Chuchu! Chuchu! Kiss, kiss, kiss! Kiss!
Hindi, Skylight.
Bye! Bye, Chuchu! Nakakalala ang chuchu namin. Tara.
Malaki na to. Oo nga eh. Ano, kain ka na sige.
Aray, aray, aray. Bye, Chuchu!
Kain ka na titira. Naman yun. Oo nga. Dito sa akin. Dito mo lang ito.
Oh.
Kawawa naman. <laughs> Sa dating mo to, talagang buntot to, ganun ganun sa iyo eh. Ah, ano? Bagong amo mo na, lakad na dali. Oh. Kaya rin kung magpapakarga. <laughs> Ah,
Pag mabait ang aso.
La, ayaw. <laughs>
Mabait ang aso. Ano? Sa amin ka na.
Malakas yan kumain.
Wala problema. <laughs> Ano?
Oh.
Sa amin ka natitira. Babae ka pa rin.
Ah, babae.
Oh, babae din yung nasa akin ko sa bahay.
Ah, may aso ka rin pala doon.
Sabi ko sayang eh, kung pamimigay sa iba. Sabi ko sayang, boss.
<laughs> Oo.
Chuchu, bye-bye.
Diyan maganda mo sa loob, sa labas na marunong na. Basta tatahol siya. Ano?
Sige, boss.
Sige, salamat.
Ako bahala dito, mag-aalaga. Ako bahala mag-aalaga dito.
<laughs>
Pwede na.
Sige, bye-bye.
Bait naman. Meron ko ibang aso to, mag-aangil na to eh. Sabi
Putang. Ano nga tayo? Papalaga niya bago yung buhay niya.